Mga tol, sa mahilig maggitara dyan, sa mahilig ng mga musika, napakamura lang po ng string natin, oh. Sa halagang 8 pesos lang po. Kaya bumili po ako ng marami dahil napaka-affordable po. 50 pieces po ito. Ito kasi yung pinakamadaling maputol na kwerdas. Tapos mayroon pa silang ibinigay sa akin na fake, oh. Yan, oh. So, 'di ba, mas nakakatipid ka kapag marami yung, mas nakakalis ka pag marami yung bibilhin mo. Lalong-lalo na sa mga mahilig ng musika dyan, katulad ko, oh. Oh, yan. May dalawa akong guitar, may keyboard, may beatbox pa ako. Kaya ito lang talaga mapapayo ko sa inyo. Instead nga 1 po yung gamitin nyo, mas maganda kung 0 po yung gagamitin nyo sa 1 para mas matunog siya. Maraming salamat po guys. Sana bumili kayo sa Yellow Basket ko guys. Thank you, thank you po.